Nagsalita na ang LGBTQIA+ writer na si Jude Bacalso ilang linggo matapos siyang sampahan ng reklamo ng waiter na kanya umanong pinatayo ng halos 2 oras matapos siyang tawaging sir. Sa ginanap na Cebu Press Freedom Forum nitong ika-19 ng Setyembre, iginiit ni Jude na hindi lamang isa, kundi tatlong beses siyang tinawag na sir ng waiter na si RJ Marcila. Ayon kay Jude ay tama lamang ang kanyang reklamo lalo na't inaasahang may kaalaman ang mga waiter katulad ni RJ pagdating sa proper pronouns ng kanilang mga customer. "I had a valid complaint. I was misgendered three times. My standard response is always humor, but inclusivity is crucial, especially in public-facing industries," ani Jude. Hindi na dapat umano lumala ang nasabing isyu kung hindi ito ipinagkalat ng isang netizen sa social media. Hindi naman sinagot ni Jude ang mga isinampang reklamo sa kanya ni RJ na hanggang ngayon umano ay hirap pa rin na makihalubilo sa tao dahil sa kanyang naging karanasan.